Mag-move on na tayong lahat. Mag-move on na tayo. Tanggapin na natin ang katotohanan. Mag-move on na tayo. Dahil si Pacquiao nga, naka-move on na. Pero tayo, hindi pa tayo nakaka-move on. Hirap na hirap tayong tanggapin. Sa Facebook, puro boxing. Ang newsfeed, puro si Pacquiao, puro si Mayweather. Mag-move on na tayo. Hirap na hirap na ako eh. Hindi ko na kaya. Sawang-sawa na ako. Tanggapin na natin ang katotohanan. Mag-move on na tayo. Dahil hindi ko na kaya eh. Sawang-sawa na ako sa mga nababasa ko. Please. Please. Mag-move on na tayo. Mag-move on na tayo.